Hello! Mega love shout out mga kashabab. Ayan, today's video ang share ko sa inyo ay aalis kami ng aking brother. Maghahanap kami ng baboy kasi bibili kami ng baboy dahil kailangan ng aking pinsan. So, ngayon pupunta kami sa Ambulong. Alam ni Ga Rachel yan kung saan Ambulong. Lugar yan ni Ga Prombi Official. So, doon kami pupunta mga kashabab kasi doon daw kami maghahanap at mayroon daw doon sabing nagtitinda. So, samahan ninyo kami mga kashabab kasi medyo ako'y natatakot din dahil ang daan daw papunta doon ay medyo mahirap. Mayroong semento, mayroong lupa, may pababa, may paakyat. Tapos may mga kahoy pa. So mahirap daw yung daan, tsaka may mga kamaisan daw doon. So sabayan ninyo kami mga kashabab sa aming adventure na kapatid. Bab, tara, let's go! Ga Rachel, shout out! Punta ako ngayon ga sa Ambulong ga. Kasama ko si Tots kasi bibili kami ng baboy. <laughs> Kaya sa ilang taon ko ga, ngayon lang ako makakapunta ulit dito sa Ambulong. Hindi ko na talaga alam dito. Unless ko pa yung ano na yan, elementary pa ako ga. So ayan. Ito yung daanan. Mahirap kasi hindi pa siya kalsada, hindi pa simento. Hanggang saan ba yung simento rito to? Wala? Yati.
Ready ka na?
Hay nga ha. Oh, uy, ano ini di? Gwapo gali iya. Ito gayong ganan yung daanan dito. Ah, sos. Tapos gali kasi niya ya.
Hawan man.
Ano gali niya ang alagyan niya?
Kung may zigzag sa Sara, may ari pa rin eh.
Tabi-tabi lang. Oh. Ay, dito sa piyak, ano tong daanan, ha?
Oh, kuya.
Ala, na pala yun. Ala. Ala, hindi ko na yan namatandaan dito. Diyos ko, ang liit na ay, basta. Oh, ay. Linakad ka. Ikaw lang di isa. Ano yung sini? Ikaw. Tingnan mo guys yung tingnan niyo mga kashabab yung daanan. Ang liit lang, tapos walang ano. Ba't ang daming daanan dito? Uy, daming mais. Uy, mga kashabab, ang daming mais dito. Pwede ba bumuksi dito sa mais? Ha? Kanino ba yan?
Ano
Oh, ano na didi, bibing?
mo rin?
Ay, hindi na yan. Bo, ang dami guys. Ano, ang dami mga kashabab, oh. Yan pa, oh. Oh, sa dito. Ano ito? Bago yung mga daanan niya. Oh, ang dami pala.
Ah, yung produkto pala dito, mga mais. Oh, ang liit, ang liliit pa, pero ang dami ng mga ano. Sus. Grabe. Naalala ko dati, dyan kami nagpamulot sa ano, tae ng kalabaw, tae ng baka, tapos dira kami gapa-slide, oh. Sa bukid-bukid na yan, gapa-slide, gasakay kami sa palay, sa paklang balasang niyog. Sino nakarelate dyan ng mga bata kayo, mga taga-province? Di ba? Yung magsakay ka sa, yung tangkay ng niyog, tapos mapaslide ka, oh, ganyan kami dati. Kasi dati, ha?
Pagpuli, bakol
Ha? <laughs>
pagpuli, punit, kani balbal.
Tapos pag late na kaming makauwi, nakaantay na yung pang ano ni mama sa amin.
Lakot.
Pang palo ni mama sa amin.
Pagpalo.
Biruin nyo yan. Dati kasi nung mga elementary kami, yung mga iso, uso talaga dito yung ng, ay.
Ano jay? Way ka na mga, way ka mo na yung mineral dyan.
So, ayan guys, kasi nung mga bata kami, elementary pa lang kami, di ba nga sabi ko sa inyo, yung lolo ko may fish pond. So, yung mga ginagawang abono daw doon, eh, yung mga dumi ng kalabaw, ng kambing, ng baka. So, nangunguha kami niyan. Magkano ngayon dati isang sako to?
Sampo.
10 pesos o 5?
O lima.
5 pesos yung isang sako. Biruin mo yun. Ilang sako yung nakukuha namin. Tapos 5 pesos lang. Oh, ganyan kami noon. Pero ngayon wala na. Sa mga kabataan ngayon, wala na yung mga ganyan. Uso yung ngayon, gadgets. Yan, pero kami dati, Diyos ko. Oh, ayan, dyan kami kapaslide. Oh, yung bundok na yan. Dati hindi pa yan ganyan ka, ano, hindi pa yan dati ganyan ka damo. Da, kaninong bahay ito? Dami palang bahay, dami palang maisan dito.
Taga.
Wow, lay galit iya.
Taga na, medyo.
Oh, ayan guys, oh, may mais oh. Na. Dami, oo. Oh, wait, baka pwede tayo mamuksi. <laughs> Duga amoy man. Baka pwede tayo manguha dito ng mais, oh. Kung kanino man yung mais, baka naman. Ganito pala daanan dito ngayon, grabe.
Sobra dito tao ni, sobra dito tao dati ni Sir Gartan.
Ha? Isa na?
Sir Gar.
Lab-lab?
Sir Gar.
Tigar?
Tao dati na.
Ah, iba. Pababa pala to guys.
Pangamuyo na.
Diyos ko Lord. Dandahan mo lang to. Lolo. Ala, grabe talaga pa.
Dalo ba diyo?
To, dandahan lang.
Hala. To. Hala, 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 hala. Gaggers.
Hindi po
No, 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 yo. Oh, grabe ang kaba ko. Ang kaba ko, mga kashabab. Diyos ko, grabe yung pa-slide na yun ah. Buwis buhay yun ah. Oo. Mahulog tayo sa ano ba? Gusto ko pa yung mag-asawa ya.
Eh, ako na mahulog na gani ko ya. Kaya tiklod ko na kuya.
Diyos ko po, Lord. Ay. Oh, mamaya naman, mga kashabab, ha. Mamaya naman kay mahirap yung daan. Ga Richel, ari ko di ga, oh. Ga, sa Ambulong na ko ga. Ang ganda pala dito, oh. Ayan, mga kashabab, andito na ako sa lugar nila Pusa. Pusa, shout out! Ga Prombi. Dito kami dahil nung kalis. Yan, ang ganda pala dito. Yan, mga kashabab. Ito, papunta ng Estancia to. No, ga Rich, no? Papunta ng Estancia yan, no? Oh. Linaw-linaw ang dagat. Dapat pagka nagbiyahe ako papunta Laguna, ganito siya kalinaw para ayos. Ito ay Sitio Ambulong sa lugar ni Prombi Official. Ayan, daming kawayan. So, papaakyat na kami, mga kashabab. Oh, wow, wow, wow. Wow. Ay, madaog naman na diyo. Daw ginanerbyos man ta sang daanan dito ya. So, ayan, mga kashabab, nakaakyat na rin kami sa wakas. Ha?
Videohan mo.
Oo, gani. Galing kay medyo ambot kung maayo tong video ko. <laughs> Kay ginanerbyos ko balaan. Na, na, na. Di kita maagi. Ay. Budlay niya. Bakit hindi na lang ini nila ginbuong? Bakit yung ginanyan-ganyan pa ito nila? Ha?
Iya.
Na, ano niya? Tapos kasi nga balay, may tendency pa ni mahulog yung mga single ya. Nang basta itong sungayo man kasi. Ha?
Bugas na hindi.
Ay.
Yeah.
Kaya itong customer. Okay, kami, pinapasok na kami sa
Nagano?
Kuha kami, ano, ng kawa ni sa tubig. Sa balay, gabi, mga alas 10.
Ay. Ay. Ay.
Puri pagbalik na namon. <laughs> Siligo kas, panguyat. <laughs> Taklad kami, ha. Mapok na ya.
Sino si Kasante?
Si sa tubig.
Gwapo ya.
Tulba ko kay Siligo ng padiyan pa kay pagla ng kawa.
<laughs>
Siligo kas, din kalakas. Balik daw pa kasi ito, may napatay man na mo ito. Taga kaya ako yung talam na niya.
Kaya po.
Ula niya pang kawa. Puta na na.
Gwapo.
Siling ko ba, sabi mo niyo, ikaw ginawa ko sa sabi niya, sa ko pa kami.
<laughs>
Eh, ni pa nga timplano nga bigaw. Ulan pa be.
Oo. Ay, mga kasababo, ang daming mais. Oo. Oh, lalaki.
Eh, lang lang tayo.
Ah, gwapo yan. Sa kigan ta to? Kigan dari yan. Oh, oo.
Oh,
Di na, masikigan tayo.
hindi ko na.
Shout out lang guys, wala kayong narinig ha. <laughs> Wala kayong narinig. Wala kayong narinig ha. Mga away na lang tao.
Ay, ikaw lang mag-drive ako ma...
Ay, sus. Amo ning ganito yung daanan. Ako pa driving mo? Oh, hindi ako magkalasungi mamaya dyan.
Na,
Ay, ano to ya dito, ha? Oh. Ay, abi ko ang bulong man to. Aray ko ba? Ah?
grabe.
Ah!
Grabe adventure talaga ah.
Grabe naman.
Ano mo video? Shout out lang ta sa gapalo lagi.
Oh, shout out.
Damo oh.
Oh.
Tao yo.
Ang mga kasabab, ang amon lakad, babili kami yan ng baboy. Ang nano yung sa kapatid ko yan, mga kahoy. Mga ahoy daw siya. Hindi kami sini mga ano sini. Oh, mga gulang na tong mais oh.
Tortalo.
Oh. Ay, biyabas oh. Tabi-tabi lang guys, mga tumero pa ito to oh. Videohin ko tani.
Ano ang pait?
Aro pait. Oh, ano ba yun? Ang kurumbutan. Nami, ito yung irilis kag.
Ah, yung mga
Oh. Makauwi pa kaya tayo nito sa bahay? Yung amo ng daanan ni di ba?
kaya
Ang daming daanan.
wala ako tuntun kung di na
Ah, gwapo! Ah, gali na yung karon niya. Baka mamaya ang lusot natin ito sa Bulawan.
Ah.
Pagka lusot namin sa Bulawan, Garechel, mamahaw lang kami <laughs> sa bahay niyo, ga. Yung mga gipos man niyang mais diya, oh.
Na, mabilagyan niya.
Kaya nga. Baho ko. Garech, alam mo yung lugar <laughs> dito, ga, kung saan na banda to.
Bago mo giligaw?
Ang bulong din to, pero hindi ko alam kung saan to.
Bagay ko
Yan.
Wala yung palang karga man sila.
Ayan.
Si Pagmabong si Tabo, di bongbong nagkarga man to.
Alam mo to, Garechel?
Hilig mo guro sila. Chamba-chamba. Okay. Lagi dyan, pero panagat na lang gani. Pre, pre!
So, taga dito si Garechel eh. <laughs> Ayun. So, mga kasabab, wala talaga. <laughs> Wala kaming mahanap na baboy, puros buntis.
Banat.
Wala, sayang. Pusa na lang, ayun, pusa. <laughs> Pusa na lang yung ano natin. Ay, nako.
Baka na lang.
Ayaw na lang sila ng baka. Gusto niya yung nayon lang, ha, baboy. Baboy lang daw.
Hindi niya pa kinamalaki.
Yun ang ano niya. Sus. Sa layo ng pinuntahan namin, mga kasabab, na isa wala man lang may binibenta. Puros buntis. Buti pa tong mga baboy na to. Mga buntis. <laughs> Buti. Bayo namin sa bulaklak. Buti pa yung mga baboy buntis. Oh. Oh. Yan. So, ano, uwi na tayo? Oh, pauwi na daw kami mga kasabab. Pababa na naman to. Ups, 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 ups. Dahan-dahan. O, ara lang baka, oh. Guyuron ta na ng baka. Wow. Hinaya lang. Nano ini nga puno ya, oh. Ang dami baka dito. Yung baka na lang. Yan. Saan ang lusot dito to? Ah. So, ayan mga kasabab, pauwi na raw kami sa aming bahay at wala kaming nahanap na baboy. Ilang bahay na ang aming napuntahan. Wala talaga. Lahat talaga buntis ang mga baboy nila.
Baw, dahan-dahan lang. Baw, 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 baw. Baw, baw. Hirap ng daanan kasi may semento, may hindi semento.
Rider.
Ha?
Rider.
Rider. Mamaya, mag-rider, mamaya malusot tayo sa ano dyan, ha? Rider si Toto Arde gani, rider. <laughs> Toto Arde, shout out. Moto Day Vlog. So, ayan. Saan ba ito? So, ayan, mga kasyabab, ha? Gintour ko na kayo sa aming mga asyenda.
Sitio Kabog, hindi Sitio Kabog.
Sitio Kabog? Oh, na, ano to? Basi gapanungay na to. Ah, Diyos. Ga. Shout out sa baka. May stoplight. Ay, sa karabaw. <laughs> Oh, ayan. Gintour ko na kayo sa aming hasyenda kung gaano kalawak ang hasyenda namin.
Wala. Suon mo.
Ah. Sa!
Shout out na natin.
Oh.
Hi, Mandabi.
Shout out sa suon ko. Hi naman dyan. <laughs> So, diretso lang kami. Suon ko to, guys. Oh, ito, malapit na kami sa aming, ito ay Sitio Ragumo, kung saan ipinanganak si Batang Ragumo. Yo, guys, ayan, oh. Ito, ginagawa na naman yung aming munting kalsada dito. So, ayan. Una, oh, sus, akala ko mahulog tayo. Ayan. Oh, ano to? Ikis-ikis tayo. Yan. So, malapit na maging semento yan.
Pag ako nagkapitan, ubos na.
So, pag si Brad Maiton daw naging kapitan, lahat ito ipasemento niya.
Pati inyo, ano po.
<laughs> Pati ugsaran dito, lahat ipasemento niya. <laughs> Hindi. Ay, botohon si Maiton. <laughs> Ara na ang aming munting tahanan. So, mga kasyabab, hanggang dito na lang yung aking vlog. Sana nag-enjoy kayo sa aming adventures na magkapatid. Sa sobrang hirap ng daan ng buwis buhay yon, mga kasyabab. So, ayan. Bye, guys! Ayan.
Sige na.